At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Ay, magandang araw po sa ating lahat. Welcome po muli sa araw-araw na pagpapala. Hatid sa inyo ng Jesus Christ Saves Global Outreach Church. Ako po muli ang iyong lingkod, Pastor Charlie Dacutanan, ang uh, maghatid sa inyo ng uh, pagpapala ng Panginoon pamagitan ng kanyang salita. Purihin ang Diyos sa napagandang araw na ito na ipinagkaloob sa atin ng Panginoon. Every day is a beautiful day with Jesus. Kaya napakahalaga tayo po ay nakakapakinig ng salita ng Panginoon. So, sa oras na ito tayo muna sumandaling yumuko at manalangin. Heavenly Father, we thank you once again for this great opportunity and great privilege, Lord, na muli kaming makarinig ng iyong salita, Panginoon. Ang iyong salita ang aming pagkain, ang aming spiritual na buhay, Panginoon. Napakahalaga po ito para sa bawat sa amin, para lalo maging healthy ang aming spiritual life, Panginoon. Marami pong salamat. Pagpalain niyo rin po lahat ng mga nakatune in sa oras na ito. In Jesus' name, Amen. Amen. Okay, so ipagpapatuloy natin ang ating pinag-uusapan patungkol po sa pagtitiwala sa ating Panginoon. So nasa ikatlong bahagi na po tayo at ating muling basahin ang ating Bible sa Book of uh, Psalms eighteen verse two. So sabi po doon, sabi po dyan, "The Lord is my rock and my fortress and my deliverer. My God, my strength, in whom I will trust, my buckler and the horn of my salvation, and my high tower." Pagpalain muli ng Panginoon ang kanyang salita. Thank you once again, Lord, sa mga salita ang aming pagbubulay-bulayan sa oras na ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. So binibigyan ko po ng emphasis yung bawat uh, salita dito po sa ating foundation verse na ito po ay isa sa mga declaration ni Haring David. Okay, so napaka-importante po na ito po ay maunawaan po natin. Okay, ang uh, mga declaration nito ni Haring David. Hallelujah. So, Ang ating tanong na ating sinasagot ay uh, why we need to trust God? Bakit kailangan tayong magtiwala sa Panginoon? So, nagbigay pa ako ng mga almost dalawa pa lang yata. Mahaba kasi itong ating uh, uh, pinagbubulay-bulayan. Okay, so mga ilang dahilan, some reason why trusting God is very important. So unang-una ay naibigay ko nung nakaraan is He is our Savior. So why we need to trust God? So ang unang sagot ay He is our Savior and rock of our salvation. So that's why we need to trust God. Dapat pagtiwala natin ang Panginoon. And the second is, He is our high fortress. Okay, so siya ang ating uh, matibay na kuta, tanggulan, muog, ayon po sa Psalms eighteen verse two. Okay, so ngayon naman ang ating tatalakayin is about uh, ang pangatlo na nasagot ng ating tanong ito, why we need to trust God. Third is, He is our deliverer. So that's why we need to trust God. Bakit? Kasi siya yung ating deliverer. Pag sinabing deliverer, that means tagapagpalaya, tagapagligtas. Psalms eighteen verse two c. So nakalagay po doon, Psalms eighteen verse two, sabi roon, the Lord is my rock and my fortress and my deliverer. Okay, so sabi ni, ni David, ang Panginoon ang kanyang tagapagpalaya. So our God is our deliverer. That's why we need to trust Him. So napakahalaga pagtiwala tiwala natin ang ating Panginoon dahil siya yung ating tagapagpalaya, ang ating Diyos na buhay. So take note, in biblical context, okay, sa konteksto ng Biblia, the term deliverer, okay, refers to someone who rescues or saves others from danger, oppression, or sin. Okay? So, yun po yung ating Panginoon. So, siya po yung ating rescuer, okay? From danger, mula sa mga panganib, from oppression. Okay? Pag sinabing oppression, pang-aapi, pagpapahirap, or sin, sa kasalanan. Okay? So, sino po ba ang tagapagpalaya natin o tagapagpalig, tagapagligtas, makapagpa, makapagliligtas sa atin mula sa oppression o, o pagpapahirap, mula sa kasalanan? Sino makapagligtas sa atin? Siyempre, on, only Jesus. So, ang kasagutan, the answer is only Jesus. Only Jesus Christ as our deliverer. Amen? In Luke chapter four verse eighteen, sabi ron, the Spirit of the Lord is upon me, Jesus said, Because He has anointed me to preach the gospel to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, to proclaim liberty to the captive and recovery of sight to the blind, to set at liberty those who are oppressed. Hallelujah. So nandun po yung salitang oppressed. So sino magpapalaya sa atin sa mga pang-aapi, panghihirap, pagpapahirap? Only Jesus. That's why we need to trust Jesus. That's why we need to trust God. Dahil siya lamang ang makapagpapalaya sa atin mula sa pagpapahirap ni Satanas. Okay? So ang diablong Satanas na ito ay walang ginagawa kundi pahirapan ng maraming mga tao. Saan? Sa mga sakit, ha? Sa lahat ng uri ng mga problema. So yun ang gawain ni Satanas. But thanks be to God, mayroon tayong Panginoong Hesus. Mayroon tayong Diyos na buhay na kayang-kaya tayong palayain mula sa mga oppression na ito. Amen? Hallelujah. So, in Book of uh, Acts ten thirty-eight, sinasabi rin po dito ng Panginoon sa kanyang salita, how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and with power, ha? Who sent about doing good and healing all who were oppressed by the devil, for God was with him. Take note, nandun uli yung word na oppressed. Amen? So, ang Diyos natin, ang Panginoong Hesus, ha? Na taga Nazaret, kung paanong siya'y pinahiran ng Diyos ng Espiritu Santo at ng kapangyarihan na naglilibot na gumagawa ng mabuti at nagpapagaling sa lahat ng mga pinahihirapan ng dyablo sapagkat sumasa kanyang Diyos. Amen. So ang ating Diyos ay makapangyarihan. Ang ating Panginoong Hesus ay kaya-kayang magpalaya sa lahat ng mga pinahirapan ng dyablo. Kaya napakahalaga pagtiwalaan natin ang ating Panginoong Hesus. Amen. Take note, Jesus Christ is recognized, ha, as the deliverer who brings salvation and freedom from sin. Amen. Yun ang ating Panginoong Hesus. Ang sabi sa John one twenty-nine, hindi lamang tayo kayang palayain mula sa mga pagpapahirap ng dyablo, kundi maging sa kasalanan. Ha? Anong sabi ng John one twenty-nine? Ano sabi doon? The next day, John saw Jesus coming toward him and said, "Behold, the Lamb of God who takes away the sin of the world." Amen. So narito ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. So ang ating Panginoong Hesus ang ating tagapagpalaya sa lahat ng uri ng kasalanan.
Amen? Ang Diyos ay hindi natutuwa sa kasalanan. Mahal ng Diyos ang mga makasalanan, but hindi siya natutuwa sa kasalanan. God loved the sinners, but God hates sin. Amen? Dahil, dahil ano bang kabayaran ng kasalanan? According sa Book of Romans six twenty-three, ang sabi ron, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through our Lord Jesus Christ. So ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. So hindi lamang basta kamatayan, kundi kamatayan doon sa walang hanggang apoy sa impyerno. Amen? But thanks be to God, if we believe Jesus, pag tayo naniwala kay Jesus, at pag tinanggap natin siya as Lord and personal Savior ating buhay, tayo po ay palayain ng Diyos sa kumunoy ng kasalanan. Amen? Purihin ang Diyos. So Jesus Christ, take note, Jesus Christ's mission includes healing. Amen? Restoration, pagpapanumbalik, and liberation, pagpapalaya, both physical and spiritual, for all who believe in Him. Ha? Sa mga naniniwala sa Kanya. So, yun yung mission ni Jesus Christ. Bakit siya'y naparito sa sanlibutan? Upang palayain, pagalingin, ha? At i-restore niya ang bawat nasirang buhay at palayain ang lahat ng tao na pinapahirapan ni Satanas, both physical and spiritual, for all who believe in Him. So, purihin ang Diyos. Yan po ang ating Panginoong Hesus. Okay? So, in our conclusion verse, Second Timothy chapter four verse eighteen, ano sabi ron? The Lord will rescue me from every evil attack. Ang sabi ni Paul, will bring me safely to His heavenly kingdom. Hallelujah. So makikita natin dito yung double na pagpapala. Hallelujah. So ang Panginoon ang magliligtas sa akin sa lahat ng kasamaan. Ha? At siya rin ang maghatid sa akin sa kanyang kaharian sa langit. Purihin nawa siya magpakailanman. Okay? So, so sinabing magliligtas sa pisikal, ha? Kaya tayong iligtas ng Panginoon sa lahat ng mga panganib, sa lahat ng uri ng sakit, karamdaman. Ha? At sabi naman sa pangalawang bahagi, siya rin ang maghatid sa akin sa kanyang kaharian sa langit. So meaning, ang bawat nagtitiwala sa Panginoon, ligtas tayo. Okay? At mayroon tayong buhay na walang hanggan. That's spiritual. Hallelujah. So purihin ang Panginoon. So deliverance, take note, Encompass. Pag sinabing encompass, napapaligiran, napalibutan, pumalibot, both physical rescue from danger and spiritual salvation, highlighting God's comprehensive, pag sinabing comprehensive, malawak o saklaw, comprehensive care for His people. Amen? Hallelujah. So, huling-huli na lang po na verse. At uh, sabi ng Second Samuel twenty-two verse two, ang sabi dito ni David, and he said, "The Lord is my rock and my fortress and my deliverer." Okay? So ito ang sinabi ni Haring David, Panginoon, kayo ang aking matibay na bato, na kanlungan at pananggalang. Kayo ang aking tagapagligtas na nag-iingat sa akin. So bilang kanlungan na bato, makapagtatago ako sa inyo. Purihin ang Diyos. So mga kapatid, napaka-importante na tayo ay magtiwala sa Diyos sapagkat siya ang ating tagapagpalaya mula sa lahat ng uri ng gawa ng kadiliman. Ang Diyos ay napakahalagang pagtiwala natin. Kasi lahat ng bagay sa lupang ito, mawawala. Wala pong matibay na mga pundasyon sa mundong ito, ha? Na hindi kayang masira. Mga malalaking building ay isang pitik lang, kayang ma- malusaw, kayang madurog. Kung kayo ay nakikinig o nanonood ng balita sa Israel, pag gumanti ang Israel sa kanilang mga kalaban, isang building, isang pitik lang ng bomba, ha? Ay nagkukulaps. So sa madaling salita, dito sa mundong ito, wala tayong dapat pagtiwalaan. Okay? Na ika nga one hundred percent dahil walang mananatili sa mundong ito. Everything here on earth is temporal. Isa lang ang mag, mana, manatili magpakailanman, yung ating pagtitiwala ng lubos sa ating Panginoon. Okay? So, taas lang po natin ating mga kamay. Panginoon, sa oras na ito, sundan natin maiksing prayer na ito. Panginoon, lumalapit ako sa iyo sa oras na ito. Naniniwala ako na kayo ang Diyos na buhay at makapangyarihan. Nagtitiwala ako sa iyo, Diyos. Ikaw lamang, Panginoon, ang magpapalaya, magliligtas sa akin sa lahat ng gawa ng kadiliman. Salamat, Panginoon. Patawarin mo ako sa lahat ng aking mga kasalanan. Binubuksan ko ngayon aking puso. Tinatanggap kita, Panginoong Hesus, bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Isulat niyo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay. In Jesus' name, Amen. Ako lang po manalangin, Lord. Thank you sa lahat mga, mga nakinig sa oras na ito. Pagpalain mo silang lahat, O Diyos. Ano man ang kailang mga pangailangan, katagpuin mo, Panginoon, spiritual, physical, financial, material, emotional. Salamat po, Diyos. Purihin ka. In Jesus' name, Amen, Amen, Amen. God bless po. Bye-bye.
Naranasan.